Welcome to my channel. For today's video, magluto tayo ng ube biko.
Ay, pink sa
So, ito na yung kuha namin para biko. Yan. Yan yung sauce ng biko. Yan. So, for biko for today is a violet. Kasing violet.
Sa atin, wala na bahala. Luluto ako ulam.
Yan, ang sarap. Ito po yung ube biko. Yan. So, imimix po natin yung ube biko. So, ito po yung pang second batch natin na mix. So, minix muna natin dito sa maliit na planggana.
So, ito po yung step para kung ano, lalagyan ng ganyan.
So, yan, mix, mix, mix. So, lalagyan natin ng violet na ube.
So, lulutuin pa yan. So, hinalo muna natin yung kanin para absorb yung gata at yung ubi flavor.
Yan, habang minimix, mix, mix, mekos, mekos yan. So, mekos to the left and mekos to the right. So, yan.
Gata at ubi flavor.
Kailangan imimekos yan para lahat ng mga ingredients at ang mga gatas at ang mga tuno ng lubi
Hirap kumita ng pera.
Mahirap talaga kumita ng pera.
ay nagmi-mix well. So, yan.
So, yan. So, yung next naming luto is ubi halaya.
Imimix. So, yan. Mix, mix, mix.
Lagyan mo ko.
Yan. Kita mo naman, minimix mas sobrang malagkit.
At naghihintay habang nagbabago
Yan. Habang may tagalagay, meron ding taga-mix. Yan po, mga kaube.
na ako'y. Yan, ube. Halo-halo na.
Yan. Ang sarap-sarap.
Yung lumagkit na nalagyan ng kanin.
So, yan. Kita nyo naman. Diba? So, yan. May gata. May gatas, ube.
Kaso nga lang, pero yung kulay niya, pero medyo fade.
Yan. Pagkatapos niyan, imimix.
Pero okay lang yun.
So, dun mo muna sa kaldero rin. Parang patutuyuin siya konti. Pagkatapos ilagay sa lagayan. At yan, nagmi-mix pa rin sila.
Mag-ikot na naman ko. Ano, marinig mo.
Mekos, mekos muna yan.
Yan, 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 mahulog.
Yan, at mekos, mekos. Yan. Yan po yung ginagawa nila habang minimix-mix para hindi po siya didikit. Dikit nilalagyan para yung sauce niya parang di, papasok sa loob ng pag... Yan, kita nyo naman yung malagkit. Yung sauce talaga niya yung nadala ng bida. Kaya yan, masarap. Kita mo naman, ayan. Diba? Dalawang sandok. So, go, go, go. Support sa small business. No, ganyan talaga. So, kailangan natin mag-business-business para may kita naman kahit paano.
Tapos kanin pala ang lalagay mo.
May pambili tayo ng mga ulam at iba-iba pa.
Oh. Sorry guys.
So, yan po yung gawa namin na para yan sa mga
Rice kanin naman to, pero iba naman kasi yung kuwan.
Hindi lang malagkit.
business namin, small business, para may kita naman kahit paano.
Hindi lang malagkit. Ganyan man yung style ng iba.
Hindi lang tayo nakahiga-higa dyan sa bahay.
Hatiin na lang natin, ilagay na lang natin dyan sa... Hindi.
Parang basa-basa na siya.
May ginagawa at may paparating na pera at may kasabihan naman na kapag ang tao ay masipag, may perang darating. Charot. So yan naman, balik na naman tayo sa
Dito nilagay yung iba.
Saan?
mekos-mekos. Yan, kita mo naman yung nagmi-mix-mix. So no, ang laki na ng tiyan.
Yun yung
<laughs>
Unti-unti lang ba?
<laughs> Laki ng tiyan ng mekos-mekos.
Serve lang sa kuan baga maluto.
Parang busog na busog ha. Parang nauna pang kumain ng biko. Malagkit. So yan. Kita nyo naman habang ako ay nagmi-mix-mix na naman ng mekos-mekos ng ating ube, meron din tagalagay ng sauce.
Okay na to. Huwag mo nang kuhanan yan. Para second batch na yan.
Sige.
So tinatansya-tansya po namin. Kapag okay na siya yung tansya namin, so ilalagay namin dun sa kabila sa lutuan.
Bakit yung isa, yung may pink-pink? Ito, wala masyado. Diba may cheese pa dyan?
So ilalagay namin sa kaldero na may konting sauce para lahat ng mga ingredients niya.
Huwag lang dyan, oy.
Pagkatapos yan na po.
So, yan po. Ready na.
Yan, nilagay na namin sa kaldero.
So, na lang.
Yan, ilalagay namin yan sa oven pagkatapos para lahat ng mga ingredients yan. Kita mo naman.
Hindi mo nag-ano ay.
Paglagay sa oven, yan, pasok at i-close na naman natin. May oven-oven po tayo dito na gawa-gawa. Pagkatapos yan, galing sa oven, tinanggal. Nilagay na siya dyan at lalagyan yan ng yellow.
Remove all the salt.
So maglagay pa tayo ng yema. So magagawa pa sila ng yema. Kita nyo naman, super yummy. Yan na po yung yema. So yung ingredients yan, itlog. May itlog po talaga siya.
So, yan, milk po yan, milk.
At gatas.
That is pure milk.
Yan lang po, itlog at gatas at nilagyan ng konting asin para may something naman dyan na malasa. Pagkatapos yan, mekos-mekos na rin yan. Ito pong paggawa ng biko ay maraming mekos-mekos.
So, yan na po.
Yan, pagkatapos naman ng mekos-mekos na yan, nilalagay na yung topping sa taas.
Yum, yum, yum. Yan po, meron siyang yema.
Pagkatapos ng paglagay ng topping sa taas, ilalagay na naman sa oven.
Naka oven yan.
Pagkatapos maglagay sa oven,
Yung oven namin, hindi makita-kita.
yan na po yung result. Yan, kita nyo naman.
Ba't nasunog yan?
<laughs> Sana all, di ba?
Yan po. Ito na.
Ganyan po yung ingredients natin.
Ba't sunog yan?
Yan. Hindi yan sunog, ganyan talaga yan.
Baka ulit.
Super kasi may itlog siya at yung caramelized. Yan matatawag na yema. Thank you for your watching. Bye-bye. Charot.